Ano, Pat? Wait pa rin? Hindi ka talaga ano-ano eh.
Eat.
Sikat ngayon ang iniinom ng ilang influencer at celebrities. Dahil ang produktong
Suka. Kumuha ka.
Ay. Suka pala pat at saka sili. Bawang.
Hmm, ayaw talaga.
Ayaw mo pilitin kung ayaw sa'yo. Ay, teka.
Ayaw mo sa akin? O, sige, ayaw mo pala eh. Kain tayo.
Walang suka doon. Huwag kang kumuha sa tindahan kasi mayroon naman tayo dyan.
Ma, ma.
Sa pinanda. Nakuha mo yung pinaka-big crab. Ulam namin guys, oh.
Nasaan na yung mga ano, upuan?
Laki. Kuha ka, Patrick, upuan.
Ay, sakit na.
Tigilan mo na, Patrick, ha, email mo, ha. Napapasma ka dyan sa ginagawa mo, eh. Wala talagang ibang ginagawa, pwede.
Mga ano.
Sabihan mo yan na hindi tayo kumakain. Sili.
Hmm, silinak.
Huh?
Nubos talaga.
Saan mo?
Ma,
Mga alas tres maghugas tayo pat ng ano, ha? O kaya alas dos. Taxi. Baka lumabas ako ng alas singko mamaya, eh, alas kwatro pasado. O kaya alas kwatro.
pahingi ako man ng sabaw dito.
Eh, binubo ko na kasi. Ano?
Ano?
Natapon.
Crab. Laki guys, oh. Kain tayo. Tanghalian.
Yung T V buhay eh. Nakikita sa ano ko, patay mo ba?
Huh?
Patay mo.
Ano naman?
Nakikita sa ano.
Ano naman? Wala naman yung problema.
Kahit na. Copyright tayo dyan.
Mas delikado nga nagpapagalit ka pa eh. Pwede ka maban eh.
Ano?
Pwede ka maban.
Pag ano.
Ang sabihin ko sa'yo, mamaya.
Basta bawal yan yung may nakikita ng ibang ano. Parang kinakopy mo. Sabi mo yun.
Eh, nanonood ka T V, kinakopy mo ba yan?
Kaya nga, bawal yung cellphone nakatutok doon. Nakikita ko dito.
Hmm. Kita ka naman.
Kahit na.
Bakit ikaw pa nanonood pa?
Lalo na yung sounds. Copyright na copyright.
Wala yung volume pa.
Ayos na. Sabihan mo ako, mga ten minutes lang. Paano tayo sa sahod? Kung puro bawal yung palabas mo. Parang magulang yan, de. Sumunod ka muna bago sumuway. Kaya kay ate mo, pwede na sumuway siya kasi may asawa na siya eh. Pero kung nasa poder ka ng magulang mo, hindi ka pwede magsuway. Sa tama. Makinig.
Ma. Ay, ma. Pahingi ako matubig na.
Kahit wala ka na sa poder mo, magulang pa rin, makinig ka pa rin kung sa tama.
Makinig ka.
Kahit pabilang mo na.
Hmm. Pakinggan mo pa rin yung kahit ibang magulang, basta tama yung sinasabi sa'yo. Tama yung tinuturo. Pero kung mali ang tinuturo, lalong mag, ano, huwag mong pakinggan. Kasi hindi kayo matahimik. Ito ba?
Sampung beses ka pa't mag-utos bago mo sundin ang ginagawa mo. Ang inuutos mo.
Namumuro to sa akin.
Wag ano, wag mong ipaaralin yung katamaran. Dahil wala kayong mapapala dyan.
Puro lang wait eh. Kung dahil dyan sa cellphone, lagi siyang wait, alam mo na ang gagawin mo. Tago mo cellphone. Paglaro ng M L, tigil-tigilan mo ah. Kaya huwag kang mabububo niyan.
May palaro na nga daw na M L sa school eh.
Hmm, yun na.
Ang kutsara mo. Aray.
Oo, yung sports yun.
Hmm. Bakit tatalino ba yung school, ang ano dyan?
E-sports yun.
Hmm.
Estudyante?
Sports lang yun, hindi naman naro. Hindi naman lahat ng estudyante maglalaro ka. Bawal yun sa
Turuan pa nila estudyante nilang ano?
pili lang. Magaling ka, yun. Panlaban ka sa mga ibang school. Champion ka, laban ka sa buong bansa. Champion ka sa buong bansa, laban ka sa
M P L.
Asian, Asian country.
International.
Champion ka sa Asian country, um, champion of the world na lalabanan. Ganun. Eh, sa tingin ko walang potential si Patrick sa mga ganyan.
Wala potential sa pag-aaral.
Na paglarong ganyan, huwag mo na tuloy.
Minsan na nga lang ako maglaro.
Hmm, kaya kain. Tutukan mo yung pag-aaral mo kasi yan makatulong sa'yo.
Minsan na lang ako maglaro nun pa.
Mahirap yung walang pinag-aralan.
Wala kayo balang aral.
Madali kang lokohin.
Alam mo naman nga sa panahon na yun. Pagka pagkapirahan, lulukuhin ka. Hindi mo alam, bininta ka na. Yung, sari, yung harian mo, wala na. Tapos nagkang sinisi ka. <laughs> Hindi mo alam eh.
Ah, kanin.
Yan mo.
Bakat pa rin eh. Sa inyo din na akin bakat pa.
Ah. Ang taba ng ibang alimasag niya. Ito, puro gilid. Gilid yan.
Sinabaw ko to Sprite eh.
Ito? Kaya pala walang lansa, no? Kinisi to eh. Dami.
Hmm?
Kinisi.
Oh.
Ay, kinisi. Ki Maidit. Matuwa ka. <laughs> Sabi mo naman, di ko nakalimutan si Nisi. Lagi mo.
Kaya natagalan ka lagi doon.
Lahat ng mga hinala mo, wala sa akin yun.
Hmm? Hindi, ito.
Siyempre, marites lang eh. Parang nasa, ano niya lagi yung mga anak niya, tsaka yung anak ko eh. Parang may gusto siya kay Angel na magtagpo yung anak niya. <laughs> Kay Angel eh.
Isa pa lang ako ah.
Magaling din maglaro basketball yun pa. Anak niya pa.
Bunso.
Hmm.
Gusto rin daw maging mekaniko yun eh. Ayaw mag-aral ng ano. Gusto, okay na daw sa kanya mekaniko.
Ang jeep dyan, nakita ko dyan nagparada nung nakarang araw eh.
Binenta na nila yun.
Binenta niya pala.
Hmm. one sixty lang yata.
Ano yung binili? Sayang.
Wala man pera. Bisito pa naman makina nun. Malakas yun.
Pwede na yung pang service sa ano. Pauwi.
Yung jeep.
Kahit pangakot ng kupra.
Hmm. Ako kopra. Ang akot ng gamit mo dito.
Hmm.
Bawing-bawi ka na.
Wala na, nag-iisa na lang to.
Wala na?
Wala na. <laughs>
Baby, nakaisa pa lang mo.
Kaya nga eh. <laughs> Wala pa, payatot. <laughs> Bungkalan mo ba yung kaldero? Meron pa.
Meron doon?
Tingnan mo nga.
Wala na. Ah.
Ang dami pa pala eh.
Natuwa.
Kuha ka, be.
Nasa tabi mo lang, be. <laughs> Isang kilo to. Ba't ang dami kay Marivic ng isang kilo? Sa iba may kaunti lang.
Okay.
Maganda yung timbangan sa kanila.
Hindi. Hindi kasi natin maro.
Isang basket to. Isang basket to. Bag na ano, pang dalawang kilo.
Hindi niya kasi na-adjust yung ano.
Be, kuha ka ba, be?
May adjustan yun pa eh.
Hindi, mandaraya yung iba dyan.
Tubig ma.
Kaya nga. May adjust naman yun sa kanila eh.
Kuha ka, be.
Mandaraya. Marivic, maganda kaya namumulaklak yung namimili sa kanya eh.
Hmm.
Ang dami na ba?
Hmm. Kanina nga, siksikan kami eh.
Saan kuha ka siya? Be siya.
Hmm.
Kuha ka.
Lang.
Parehas lang yung benta niya. Ang dami nito. Parang isa't kalahating kilo na pag binili mo sa iba. Halos mahigit kalahati dyan, di ba?
Akin na, mi.
Tapos lalaki pa.
Aray.
Hintayin, hintayin ko pa siya.
Hmm. Ito na.
Buksan mo yung kaldero.
Tapos ilan?
Dak dakutin mo na lang.
Kuha ka. Dakot ka na nga lang.
Ilan?
Hmm. Isa rin sa akin. Ang laki pala lagi kay mama mo ah.
Bakit?
Payat.
Para sa akin, payat na naman. Oo, sabi. <laughs>
Wala na akong nakita eh.
Parang ayaw mo ako bigyan ah.
Tignan mo nga po sa akin po.
Oo.
<laughs> Sobrang liit.
Marami pa dyan ah. Ilan pa ba nandyan?
Ha?
Bilangin mo nga.
One.
Mag-ano pa ako? Laba.
Eight.
Hmm, mamaya na, maganda na yun.
Ma, buksan mo na. Sa akin na lang may sabaw. Sa akin na lang yung sabaw. Sa akin na lang sabaw. Sa akin na lang sabaw.
Hindi na pabukain mo.
Yeah, oh.
Wala naman sabaw.
Walang sabaw. Yay! Pero sa akin yung sabaw.
Eh.
At bibili!
Meron naman akong sabaw ah. Diba?
Kami guys na kinain namin alimasag.
Ako nakadalawa pa lang ako.
Bagal mo kumain. Ubos yung suka oh.
Ano?
Tumatalsik.
Yung mata mo ma. <coughs> Yung mata mo ma.
Tumatalsik.
Oh, kain ako sili.
Inom mo marami mong tubig mo. Ubusin mo na yan. Meron mo pa namang sabaw mo. Bisit yun lang, meron na. Diba?
Si Ate Ada, Patrick. Tulog? Ha? Wala dyan sa Ate Angel na. Wala na. Te!
Ay.
Hindi ka ng bata ka.
Bakit?
Sama-sama ka pang animal ka. Bukas na yung ano ha.
Kain.
Dito na naman itong camera. Camera na. Yung, <laughs> yung sa bigas.
Ang pasaway.
Kasi wala sila sahod.
Ah.
Bibili.
Lunes. Lunes sahod nila ng gabi. Sa'yo naman yung i-G G kasi. Sahod nila hindi isinahod ng Huwebes.
Sumunod si ano eh. Pap.
Lunes tayo ngayon, di ba?
Linggo ngayon.
Linggo. Ay, bukas na lang tayo magpunta sa ano.
Bukas pa.
Mana mo,
<laughs> Sila Tina nga dun, sila Tina nga to naligo eh.
Mapapanood mo yun sa YouTube at saka sa Facebook ko.
Hindi ako, oh.
Ha? Na-video ka? Ang kapal ng mukha mo.
<laughs> Video.
Video ka?
Mag-hi ka sa video ko.
Bukas na lang te ha.
Hindi ka nag-hi eh.
Mm.
Baka kasi ano.
Sabi mo bye-bye.
Wala pa kasi dun yung dapat nung Huwebes dapat binigay. Eh hindi naman daw naibigay kasi nga holiday na.
Kulit ng utoy ah. Kulit ng paa.
Kaya Lunes isasahod.
Ilan taon na ba si Hintoy?
Four. Wala akong dalang pera!
Ano pala ni Tamtam?
Sige te.
Five.
Hindi ah. Five, five minutes lang ba?
Five na si Tamtam.
Huwag mo akong ma-please, please, please.
Pa, five na si Tamtam.
Eh, lalak natin. Wala akong dala doon. Kuha ka dun.
Hindi naman ako washing kay ani. Dami ko labahan.
Bumili ka na wasin yung single lang, wag nang may dryer.
Single na nga pa. Meron din single eh.
Para matibay. Nasa three five lang yata. Single. Mura na wasin eh.
Kuha ko sa credit.
Tapos may cellphone ka pa.
Hmm?
Yung credit.
Bakit sa akin ba yun? Ako ba magbabayad?
Kaya nga, di ba sa home credit mo rin ginawa yun?
Hindi ah. Sa Lazada ko yun inano eh. Sa kay Ani Lazada kasi may offer kay Ani malaki. Pwede siya mag-utang ng malaki. Papakuha ko ako sa kanya.
Sa Lazada?
Mm.
Di ba mag-utang ng motor doon?
Hindi.
Ay, malaki. May laman yung mga ano, braso niya.
Mga kagat ko nga.
Tulid.
Sulit.
Meron rin pong sabaw pa.
Oo, mayroon sabaw eh. Nung bata ako, paborito ko yun. Lahat ng binti, pati binti, sinisip-sip ko.
Dito may lagay ungit. Ang kalat ko kumain. Sa akin, tingnan mo, nasa pinggan lang yung ano.
Oo, buong laman oh.
Kamala ko kay Papa sa pagkain.
Crab.
Nakaka... Nakaka... Sobrang kalat ko kumain. Hindi ako kumain kay Mama pag kumain. Hindi pa rin na ako
Nagmukbang kami guys ng crab oh.
Liit. <laughs>
Kahit maliliit.
Patingnan mo pa. Pa. Ano nga ba?
Sundan ka.
Ano mo dito pa? O kaya dito. Dito.
Ito.
Ito kaya. Mm. Pwede dito pa. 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 Ito lang pa yung kasing tangkad nito pa. Tapos ito hindi.
Maliit.
Gusto ko pa.
Guys, bye-bye na. Hanggang dito na lang.